Northern Samar, Congressman Edwin Ongchuan, inatasan ng N G C P na aksyonan ang problema ng brownout sa lalawigan. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R H thirty-four, Jane, may buntag.
Inatasan ni Northern Samar Second District Congressman Edwin Ongchuan sa ginanap na House Committee on Energy hearing ang N G C P o National Grid Corporation of the Philippines na aksyonan ng sitwasyon ng elektrisidad sa Northern Samar sa patuloy na nararanasang brownout na lubhang nakakaapekto sa ekonomiya at sitwasyon ng mga residente sa probinsya. Ito pa rin ang isa sa pangunahing problema ng mga residente sa lalawigan at matagal na itong reklamo, lalo pat maraming mga appliances ang nasisira. Pinapadali na rin ng congressman ang proyekto ng Calbayog San Isidro Allen Transmission Line kung saan ito ang magiging alternatibo na pamamaraan na mabawasan ang brownout at makapagbigay ng supisyente o sapat na supply ng kuryente sa buong lalawigan. Sa kasalukuyan, ayon sa N G C P, nasa ninety-two percent nang natapos sa proyekto. Ipinaabot rin ng congressman sa N G C P ang ilang mga concerns sa elektrisidad, kabilang dito ang estado ng Lawaan Laoang Substation at N G C P sixty-nine kilovolt Transmission Line na nagbibigay ng serbisyo sa mga bayan ng Mapanas sa pangalawang distrito ng lalawigan at sa katabing mga bayan dahil sa taas ng demand ng kuryente sa nasabing mga lugar. Ipinaabot rin ng opisyal ang kasalukuyang sitwasyon ng mga island municipalities kung saan patuloy na nakadepende sa limitadong generator sets ng Napocor, lalo pat kabilang ang mga ito sa mga dinarayo ng mga turista. Kaugnay nito ay sinabi ng energy sectors at kanilang mga attached agencies na magbibigay ng update sa nasabing mga proyekto. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magand.